Who goes first? What's the order of shots?
Putty guard on the left first.
The tunnel. Green light. You're cleared hot.
Zondi, send it. Fire.
Maligayang panonood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang twenty twenty-five action thriller film na may pamagat na The Last Stand. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang isang grupo ng mga elite na sundalo na kilala bilang Phoenix Team na pumasok sa isang tunnel upang isagawa ang isang delikadong misyon. Ang kanilang layunin ay makalusot sa punong tanggapan ng isang illegal na arms dealing mafia sa bansang C D E. Matapos ang mabilis na pag-neutralize sa isang banta ay kinokontrol nila ang C C T V system na minamanipula ito para sa kanilang kalamangan.
Looping cameras. Looks like primary target is in the office.
Nakaposisyon din karekap sa labas ang dalawang sniper mula sa Phoenix Team na si Brandon at ang partner nitong si Zandi na naghihintay ng hudyat ng kanilang mga kasama sa loob ng tunnel. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang signal at maingat na pinipili ni na Brandon at Zandi ang kanilang mga target bago kumilos. Sa paglabas ng koponan ng Phoenix mula sa tunnel ay ginalugad nila ang kuta ng mafia upang isagawa ang kanilang mga individual na gawain. Isa-isa ay tahimik nilang inaalis ang mga kalaban.
Zondi, send it. Fire.
Gayunpaman, napagtanto ng isa sa mga miyembro ng mafia na ang kanilang base ay nasa ilalim ng paglusob ng mga sundalo. Kaya nagmamadali siyang ipaalam sa kanilang pinuno ang sitwasyon.
Alpha team in pursuit of hostile.
Nang malaman ito, si Kovalov, ang walang awa na pinuno ng mafia, ay nagpaputok ng ilang mga putok sa hangin at nag-trigger ng alarm upang alertuhan ang kanyang mga tauhan sa mga intruders.
This is Kovalov. We have trespassers in my house. Show them what we do with intruders.
Ang kaguluhan ay sumabog habang ang mga tauhan ni Kovalov ay kumikilos at isang matinding putukan ang sumiklab.
Contact! Coming in! Alpha falling back!
Sa kabilang panig ng larangan ng digmaan ay sinubukan ng dalawa sa mga sniper ni Kovalov na patumbahin sina Brandon at Zandi. Ngunit nakita ni Zandi ang kanilang posisyon sa tamang oras. Hindi nagtagal ay inalis nila ni Brandon ang banta.
On my signal. Send it.
Si Kovalov at ang isa sa kanyang natitirang mga alipores ay sinubukang muling iposisyon ang kanilang mga sarili habang patuloy na lumalaban. Desperadong mabuhay ay nakipag-ugnayan si Kovalov sa kanyang kaalyado, ang punong ministro na kasabwat sa kanyang mga operasyon, at humiling ng agarang reinforcement. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay ipinaalam sa kanya ng punong ministro na darating ang backup sa loob ng isa hanggang dalawang oras pa. Napagtanto ang kakilakilabot na sitwasyon ay inactivate ni Kovalov ang isang mapangwasak na bagong sandata na isang device na idinisenyo upang patumbahin ang lahat kung sila ay makorner. Hindi nagtagal ay matagumpay na napalibutan ng koponan ng Phoenix si Kovalov at ang kanyang huling natitirang kasama. Maya-maya ay idineklara ni Kovalov na lahat sila ay mamamatay. Kasabay nito ay isang napakalaking shockwave ang sumabog na itinapon ang lahat sa silid, kabilang si Kovalov at ang kanyang mga tauhan sa lupa. Pagkatapos ay lumipat ang eksena karekap dalawang araw ang nakaraan na nagpapakita ng sasakyang panghimpapawid na lumapag sa tigang na lupain ng Cape Verde. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay lumabas si Brandon na tinawag upang tumulong sa misyon. Sa sandaling iyon ay binati siya ng isang commander na nagngangalang Modes na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pagdating ni Brandon. Ipinaliwanag ni Modes na ang mga maalamat na kakayahan ni Brandon bilang isang sniper ay isang malugod na karagdagan sa kanilang puwersa. Dahil dito ay malugod siyang tinanggap ng dalawa sa mga tauhan ni Modes, kabilang ang isang nagngangalang Nova habang naglalakbay si Brandon patungo sa base. Ibinahagi ni Nova ang kalunos-lunos na kasaysayan ng kanyang bansa at inihayag niya na ang kanyang ama ay minsan nang namuno sa bansa, ngunit pinagtaksilan at pinatay ng kanyang sariling tiyuhin na ngayon ay nagsisilbing punong ministro. Ang kanyang tiyuhin ay nakikipagsabwatan sa isang Russian mafia boss upang bumuo ng mga advanced na teknolohiya ng armas. Kung makompleto ito, ang mga sandata ay maaaring malagay sa panganib ang buong mundo. Pagdating sa base, ay muling nakasama ni Brandon ang kanyang matandang kaibigan na si Zero, ang pinuno ng C I A. Ipinaliwanag ni Zero na tinawag si Brandon upang tumulong sa paghuli kay Kovalov, ang boss ng mafia ng Russia na matagal nang nagsusupply ng mga illegal na armas sa Amerika. Gayunpaman, si Kovalov ay naging mas malakas dahil sa kanyang alyansa sa punong ministro na ginawa siyang mas malaking banta. Pagkatapos ay ipinakilala ni Zero si Brandon sa mga sundalo sa base na bubuo ng isang pinag-isang pangkat upang pabagsakin si Kovalov. Hindi nagtagal ay iniharap ni Modes ang isang binata na nagngangalang Zandi na isang may talento ngunit walang karanasan na sniper na hindi pa kumitil ng buhay. Pagkatapos ng mga pagpapakilala, ang kupunan ay nagsimulang magsanay na parabang sila ay nasa pugad ng mafia boss, habang si Zandi ay nagsasanay sa kanyang pagbaril sa ilalim ng patnubay ni Brandon.
The more you sweat in training, the less you bleed in battle. Expect them to be packing heavy artillery.
We'll catch them early morning when they are tired. Their exit will be our entrance. We will use it to access the compound undetected.
You're with me. We'll be hunting the primary target, Kovalov. Secure the garage. Dismantle any vehicles you find.
We will secure munitions room until it is safe for you to mine data. We need to keep a low profile on this, people.
Nang matapos ang sesyon ng pagsasanay, ay tinanong ni Zandi si Brandon kung ano ang pinakamahirap na bahagi ng pagiging sniper. Sumagot si Brandon na ang pagkitil ng buhay sa unang pagkakataon ay ang pinakamahirap na hamon dahil pinipilit nito ang isa na harapin ang bigat ng pagkitil sa buhay ng isang tao. Pagkatapos ay pinag-usapan ng dalawa ang layout ng silid na kanilang sasalakayin. Binabalangkas ni Modes at ng kanyang representante ang mga detalye ng misyon na nagtalaga ng mga partikular na tungkulin sa bawat sundalo. Ipinagmamalaki ni Modes Karekap ang pangalan ng kanilang unit na Phoenix at pagkalipas ng ilang oras ay nagtipon ang mga sundalo upang magpahinga at magsalo sa pagkain. Tinanong ng isa sa kanila si Modes kung sino ang unang taong na-recruit niya at inihayag ni Modes na ito ay si Angel. Isinalaysay niya ang hindi kapanipaniwalang katapangan ni Angel sa pakikipagharap sa mga terorista. Sa kabila ng pagiging outnumbered at sinaksak ng labing dalawang beses, ay lumaban si Angel gamit ang kanyang mga kamay at sa huli ay natalo ang kanyang mga kalaban.
Nang marinig ito ay masigasig na hiniling ng mga sundalo kay Angel na ipakita sa kanila ang mga peklat mula sa labanang iyon at nahihiya siyang sumunod. Pagkatapos kumain karekap ay nilapitan ni Brandon ang dalawang sundalo na laging nakikitang magkasama at tinanong kung mag-asawa ba sila. Ipinaliwanag nila na hindi sila mag-asawa kundi magkapatid. Kilala pala sila bilang mga twin axes dahil palagi silang umaasa sa kanilang mga palakol bilang isang last resort na sandata. Kinabukasan karekap ay tinanong ni Zero si Angel kung ano ang ginagawa niya. Maya-maya ay ibinunyag ni Angel na siya ay nag-sketch sa mukha ng militanteng pumatay sa kanyang anak na babae na umaasang balang araw ay makaganti siya. Napag-alaman na ang salarin ay isa sa mga tauhan ng punong ministro. Kaya naman, unang-una nang sumali si Angel sa grupong ito. Nang maglaon ay tinipon ni Modis ang lahat ng mga tropa upang maghatid ng isang motivational speech. Binigyan diin niya na ang kanilang pangunahing misyon ay hulihin si Kovalov ng buhay para makaharap siya sa paglilitis sa International Court at ilantad ang mga krimen ng punong ministro. Gayunpaman, kung lumaban si Kovalov ay otorisado silang patumbahin siya. Pagsapit ng gabi ay nagtanong si Modest tungkol sa training ni Sandy. Sa sandaling iyon ay tinanong niya si Brandon kung handa na ba si Sandy na ituring na kapantay niya bilang isang sniper dahil sa kanyang kakulangan ng karanasan. Bilang tugon ay sinabi ni Brandon na susubukan niya si Sandy sa gabing iyon. Kung mabigo siya ay hindi isasama si Sandy sa paparating na misyon. Kalaunan ng gabing iyon ay dinala ni Brandon si Sandy sa isang liblib na lugar at inutusan siyang barilin ang isang lalaking naninigarilyo ng kalapit na bahay. Nag-aalangan si Sandy at nagtanong kung bakit dapat niyang patayin ang isang tao nang walang malinaw na dahilan. Sa kabila nito ay mariing sinabi ni Brandon na hindi dapat masyadong isipin ito ni Sandy at ito lang ang likas na katangian ng kanilang trabaho. Kahit na nag-aalinlangan ang sundalo ay hinila ni Sandy ang gatilyo at sinunod ang utos ni Brandon. Gayunpaman, blangko ang putok ng baril at naguguluhan si Sandy at hindi sigurado sa totoong intensyon ni Brandon. Hindi nagtagal ay ipinaliwanag ni Brandon na ito ay isang pagsubok sa pag-iisip para kay Sandy. Kung si Sandy ay tumanggi na hilahin ang gatilyo, siya ay mabigo sa pagsubok at mabawalan sa misyon. Sa kabutihang palad, sa kabila ng kanyang reserbasyon, ay pumasa si Sandy. Sa sandaling iyon karekap, ay ikinuwento ni Brandon kung paano siya mismo ay nabigo sa isang katulad na pagsubok sa nakaraan na nagresulta sa karagdagang dalawang taon ng pagsasanay sa militar. Kinabukasan ay naghanda ang buong Phoenix Squad para sa kanilang misyon. Di nagtagal ay sumakay sila sa kanilang mga sasakyan at nakikipaglaban gaya ng inilarawan sa mga pambungad na eksena ng pelikula. Pagkatapos, ang eksena karekap ay bumalik sa kasalukuyan kung saan pinasabog ni Kovalov ang kanyang advanced na sandata. Sa hindi inaasahan, lahat ng tao sa silid ay nakaligtas sa pagsabog ng hindi nasaktan.
Kabilang na si Kovalov. Maya-maya ay biglang pumasok si Zero at hinawakan si Kovalov habang tinutukan ng baril. Hindi nagtagal ay nag-assemble ang buong Phoenix team kasama si Brandon. Bumaling sila kay Modest para sa paliwanag ng kamakailang pagsabog. Ipinaalam sa kanila ni Modest na si Kovalov ay nagpakawala ng isang sonic wave mula sa kanyang device, ngunit sa kabutihang palad, lahat ay hindi nasaktan. Pagkatapos ay inihimok niya sila na kunin ang data ng server mula sa advanced na armas na nasa ilalim pa rin ng pag-unlad. Gayunpaman, nagbabala si Kovalov na lahat sila ay nasa matinding panganib dahil ang mga militanteng puwersa ng punong ministro ay malapit nang dumating at ang sonic wave ay malapit nang mag-trigger ng isang sakuna na reaksyon. Tapat sa kanyang salita, si Modest at ang iba pang Phoenix Squad kasama si Kovalov ay bumagsak ilang sandali lang.
What is it?
Modise.
What is it?
Modise!
No, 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 no. Nadia.
Yes, yes. No! No!
Ang taga-disenyo ng armas ni Kovalov ay agad na tinanong tungkol sa kung paano gamutin ang mga nahimatay. Ngunit ipinagtapat niya na walang ibang paraan. Hindi nagtagal ay ibinunyag niya ang mapangwasak na katotohanan na lahat ng nalantad sa shockwave ay tiyak na mamamatay. Iilan na lang ang natitira sa mga miyembro ng Phoenix karekap, kaya mabilis na kumilos at hinimok sila ni Zero na lumikas bago dumating ang mga militante ng punong ministro. Gayunpaman, tumanggi si Angel na umalis na hindi dalhin ang kanilang mga namatay na kasamahan at iginiit na bigyan sila ng maayos na libing. Isang mainit na pagtatalo ang naganap sa pagitan ni na Zero at Angel hanggang sa namagitan si Nova na nagmumungkahi na dapat gawin ni Brandon ang panghuling desisyon. Pagkatapos ng ilang sandali ng pagsasaalang-alang ay sinabi ni Brandon na dapat nilang kunin ang data ng server mula sa advanced na armas. Kung mabigo silang gawin ito, ay ipagpatuloy ng punong ministro ang produksyon nito na posibleng mapuksa ang isang lungsod o kahit isang bansa sa loob ng tatlong minuto. Bilang resulta ay hinikayat ni Brandon sina Zero at Nova na magtungo sa lab habang inutusan ang tatlo pa na ihatid ang mga bangkay ng kanilang mga namatay na kasama sa tunnel. Sa loob ng lab ay ibinunyag ni Nova na seventy percent na kompleto na ang sandata at ang naunang pagsabog ay maliit na pagsubok lamang. Ibinunyag din niya na ilang mga bansa kabilang ang North Korea ay nakakuha na ng mga materyales para sa armas na ito. Pagkatapos ay nagtanong si Zero kung maaari nilang dalhin ang buong server, kung saan tumugon si Nova na imposible ito dahil wala silang maraming sasakyan. Sa huli ay nagpasya si Brandon na i-upload ang lahat ng data ng server sa isang satellite na nagbibigay daan sa pag-access para sa United Nations. Ang pagsira sa lab sa sandaling iyon ay magiging masyadong peligroso dahil ito ay magiging hadlang sa kanilang kakayahan na mahulaan ang mga banta sa hinaharap sakaling subukan ng isa pang grupo na bumuo ng armas. Hindi nagtagal karekap ay nagtipon ang buong team habang binabalangkas ni Brandon ang kanyang plano na i-upload ang data ng server. Nagpahayag ng pangamba si Angel na binanggit ang proseso ng pag-ubos ng oras at ang napipintong pagdating ng mga militanteng grupo ng punong ministro. Sa kabila nito ay iginiit ni Brandon na ito ay isang panganib na dapat nilang gawin. Kasunod ng kanilang kasunduan ay nagtalaga si Brandon ng mga gawain. Si Nova ay nakatalaga sa pag-upload ng data ng server habang ang iba ay naghahanda ng mga bala, mga bitag at mga madiskarteng posisyon. Sa kalaunan ay sinubukan ni Nova na makipag-ugnayan sa mga kasama ni Modes sa pamamagitan ng satellite na umaasang makakapagbigay sila ng tulong bagamat nanatili siyang medyo pesimista. Makalipas ang tatlumpung minuto, ang pag-upload ng data ng server ay umabot lamang sa fifty percent. Pagkatapos ay inabot ni Brandon kay Nova ang isang cellphone at ipinaliwanag na ang unang tawag ay konektado sa bomba sa koridor habang ang pangalawang tawag ay nakalink sa bomba sa silid ng lab. Hindi nagtagal, ang bawat miyembro ng koponan ay pumunta sa kanilang posisyon. Isang miyembro na nagngangalang Hira na naluluha pa rin sa pagkamatay ng kanyang kapatid ang nanumpa na lalaban ng buong lakas upang makapaghiganti. Ilang sandali pa karekap ay dumating na ang mga militanteng puwersa ng punong ministro. Habang pumapasok ang dalawang sasakyan sa perimeter ay nagrally ang mga puwersa ni Brandon at matagumpay na na-neutralize ang dose-dose ng mga sundalo ng kaaway.
Lay down the smoke! Make it! Take cover! Smoke is clearing. Make it rain!
Sa isang punto ay naubusan ng bala si Hira at inutusang umatras sa loob ng base. Gayunpaman, hindi nagtagal ay natagpuan niya ang kanyang sarili na nakorner ng isang sundalo at nahulog sa tubig. Pinalibutan siya ng iba pang mga sundalo, ngunit tuso niyang sinabi na maling babae ang kanilang nakalaban. Sa isang desperadong hakbang ay itinaas ni Hira ang kanyang palakol at nagawang talunin ang mga tropa ng kaaway.
You guys chose the wrong woman to chase.
Samantala, natagpuan ni Zandi, Angel at Zero ang kanilang mga sarili na na-corner at naubos na ang kanilang mga bala. Sa takdang oras ay bumaba si Brandon mula sa rooftop at inutusan silang umatras sa base habang pinipigilan niya ang kalaban.
A dozen more just came in. Everyone fall back to secondary kill zone.
Sa isang hiwalay na pagharap, sa wakas ay hinarap ni Angel ang babaeng pumatay sa kanyang anak na nasangkot sa isang mabangis na tunggalian na nagtapos sa pagkamatay ng kalaban. Ilang sandali pa ay nag-cross ang landas ni na Brandon at Zero at sa sandaling iyon ay itinuro ni Zero si Brandon sa kusina habang siya mismo ay pumasok sa opisina upang harapin ang isang grupo ng mga kalaban na sundalo. Sa kabila nito ay hinarap din ni Brandon ang kanyang bahagi ng mga kalaban. Sa kabilang banda ay pitong kalaban na sundalo ang sumulong kay Nova at dahil sa labis na pagkabalisa, si Nova ay gumawa ng isang desperadong tawag at pinasabog ang mga bombang nakalagay sa pasilyo. Hindi nagtagal ay pinaalam niya sa team na kumpleto na ang pag-upload at hinihimok silang lumikas agad at muling magsama-sama sa itinalagang extraction point. Pagkatapos ay lumipat ang eksena kay Hera na natagpuan ang kanyang sarili na napapalibutan hanggang sa biglang namatay ang mga ilaw. Nang binuksan ni Hera ang kanyang flashlight ay nakaharap niya ang ilang mga sundalo na agad na umatake sa kanya. Nakakalungkot karekap dahil napatay si Hera. Sa ibang lugar ay nakikita ni Brandon na hinihimok ang kanyang mga tropa na magpatuloy patungo sa extraction point. Habang siya ay gumagawa ng kanyang pagtakas, siya ay binaril.
Nang makita ito, ay sumugod si Zero sa kanyang tabi at tinitiyak sa kanya na magiging maayos ang lahat. Sa ibang lokasyon karekap ay maraming beses ding binaril si Nova, ngunit mabilis na inalis ni Zandi at Angel ang mga sundalong sumalakay sa kanya.
Nova, get down!
Hindi nagtagal ay nagtipon ang lahat ng tropa ni Brandon sa extraction point. Ibinigay ni Nova ang kanyang cellphone kay Brandon at inutusan siyang gawin ang pangalawang tawag na magpapasabog sa mga bomba sa lab. Nakakalungkot dahil sumuko si Nova sa kanyang mga sugat bago tumawag si Brandon. Sa huli ay inutusan ni Brandon ang kanyang mga tropa na maghanda para sa pagsabog. Hindi nagtagal karekap ay dose-dose ng mga sundalo ng kaaway ang nagsimulang mapaslang. Pagkatapos ay inutusan ni Brandon ang natitirang mga tropa na umatras sa tunnel na determinadong pigilan ang mga sundalo ng kaaway. Gayunpaman, tumanggi si Zero na umalis sa kanyang tabi na nagpapaalala sa kanya na siya ang nag-udyo kay Brandon na pumunta sa lugar na ito. Sa pagpapasya na manatili, si Zero ay nanindigan. Sa wakas ay inutusan ni Brandon sina Angel at Zandi na umalis na nagbibigay diin sa kahalagahan ng paghahatid ng data ng server sa United Nations. Mabilis na kumilos, sina Brandon at Zero ay sumugod sa open field at isa-isang pinabagsak ang mga kalaban hanggang sa maubusan sila ng bala at na-corner sila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga kalaban na sundalo ay nalipol ng isang grupo ng mga reinforcement. Ito pala ay mga kasamahan ni Modes na nauna nang nakontak ni Nova.
The cavalry arrived.
Mabilis nilang isinugod si Nova sa ospital dahil nadiskubring buhay pa ito. Kasunod nito ay bumalik sa Amerika sina Brandon at Zero at sa sandaling iyon ay ipinahayag ni Zandi at Angel ang kanilang pasasalamat sa kanilang tulong. Hindi lang iyon, ibinunyag din ni Angel na hinatulan na ang punong ministro at ang kahalili niya ay si Nova na nagpapagaling sa ospital. Sa huli ay umalis na sina Brandon at Zero. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ng notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!